So, sa may mga problema, kamukha na nangyari sa akin sa senaryong ganito, ayaw gumana ng start button niya, malakas naman yung battery, tapos sa kick gumagana, pag kinik niyo siya gumagana, pero sa start button ayaw.
At ayun nga mga kasadik, no? So bali nasa paggawaan na naman tayo ngayon at dahil nga nagka-problema na naman yung ating motor, napakalakas ng battery nito, bago pa, wala pang isang buwan siguro. Kaya lang eh, ayaw na naman gumana, ayaw na naman mag-start. Pag uh, ginagamit natin yung start button niya, eh ayaw gumana.
Pero kikik naman na rin.
Pero pag kinikik naman natin, uh, kamukha niya, ikikik ni Kuya tong ating motor, i-start naman siya.
Ito. Pero magkaya talaga yan. Dahil hindi gagana yung kaya niya. Siguro yung starter na kanya ng...
At yun nga, so bali binuksan ni Kuya itong uh, starter niya kasi baka ito nga daw talaga ang problema nito, ang starter talaga. Kasi okay naman daw yung battery niya at pag kinikik eh, umi-start naman o gumagana. Kaya ito daw talaga ang problema niyan, yung starter niya. Kaya binuksan na ni Kuya.
So, sa may mga problema, kamukha na nangyari sa akin sa senaryong ganito, ayaw gumana ng start button niya, malakas naman yung battery, tapos sa kick gumagana, pag kinik niyo siya gumagana, pero sa start button ayaw. So, ang problema daw nun is yung sa starter, coil ng starter. So, mahirap lang buksan dahil na-stuck ka. Anim na taon niyang hindi nabuksan kaya nag-stuck na yung tornilyo niya. Yapin niyan, coil.
Te, may carbon brush ka? M three. Oh.
So, ito yung naging problema niya, yung carbon. Kaya ayaw mag-start.
At ayan yung starter natin. Bali yung magnet niya, nilinis. So yun nga no, so bali yung naging problema nga raw talaga nito is yung pinaka ano niya. Ito, ano bang tawag dito? Kaya ayaw gumana yung start button natin kahit malakas naman yung battery niya. At sa kick yun, gumagana siya sa kick. Nag-start naman siya sa pag kinikick mo siya. So ito yung naging problema talaga niya, yung, uh, yung sa may starter niya. Ayan. So doon sa mga kasadik natin na inaakala na baka battery or ano, so check nyo rin yung start uh, starter nyo, baka nasa starter lang din yung problema pag uh, ayaw gumana siya. Ayaw gumana sa start button pero bago naman yung battery nyo. Kaya ito, ganun yung nangyari sa akin. So sira yung uh, dito sa may starter niya, yung hindi ko lang <laughs> alam pangalan nito eh. Ayan. At yung magnet niya, yung magnet niya goods pa naman. Wala naman daw naging damage, wala naman naging gasgas, so okay naman siya. At ito yung kanyang ano. So okay pa naman lahat, bale naging problema lang talaga is yung, uh, yung dito sa may uh, coil niya. Yung dito lang. Bali ito yung uh, pinalitan ng sa ating starter. Dito ilalagay yan.
At yun, so okay na nga, no. So bali pinalitan lang yung carbon, carbon bang tawag doon. Uh, nagkakahalaga lang siya ng one hundred fifty dito sa malapit sa amin lang. At yun, so isang click lang, start ka agad. So yun nga ang problema, no. So bali yung starter lang niya talaga pag ganun. Kasi gumagana naman yung kick niya, tsaka bago naman yung battery. So starter lang talaga problema niya. At yun, so bali wala pang isang buwan na to, dalawang, basta wala pang isang buwan na ata itong battery ko. So bago pa yan. Kaya yun, so sa mga nakakaranas ng ganito, bali starter lang, check nyo, gumagana naman yung ano nyo yan. So bali, ito yung pinalitan natin sa may, yung carbon ata yung tawag doon. At yun, so okay na.